Ngayong araw nga pala naisipan namin ipa-renovate itong bahay na binigay sa amin ni tatay. Medyo matanda na kasi yung bahay kaya gusto namin ipa-renovate. Kaya tara, samahan niyo ako.
Pakita ko yung loob sa inyo. Tara, pasok kayo. Oh. Po yung magiging terrace natin. Ipapag-renovate natin yan, terrace yan. Tapos itong dirty kitchen, dito ipapagiba na natin. Tapos ito pa-extend natin. Lagyan sa bintana. Tapos pasok po kayo sa bahay.
Pagpasok po natin, ito po yung ating magiging sala. Ito po yung ating gagawin sala. Tapos yung pinto po dito sa kabila, ipapasara natin yung pinto dyan para dyan tayo makapaglagay ng TV. Tapos dito po sa kabila yung kwarto, ipapayos din po natin yung mga finish, ipapayos po natin yan. Tapos dito po sa likod ng divider, dito po tayo gagawa ng kitchen at dining area po natin. Dito po ipapayos po natin yan, ipapa-extend po natin yung divider papunta sa kabila, tapos para lumaki yung ating kusina. At dito nga sa part na to ay sinisimulan namin extend yung gagawin natin kusina. Papalakihin natin yan. Inaasintahan na ni Kuya, kasama din ako sa paggawa para mabilis matapos. Tapos pag natapos na itong kusina, papabubugan na natin para papabulwang na natin yung nasa may side na yan para lumaki na yan. Tulad nito, ilang days na, 3 days na kami nagagawa dito at yan ang aming natapos. Kaya hindi rin tayo nakakapag-upload ng vlog kasi nga nagpapagawa tayo ng bahay, nagpaparenovate tayo. Ito muna yung inuuna natin para matapos na. At i-update ko na lang po kayo kung anong status na po ng ating pinaparenovate na bahay sa isang araw. Kapag okay-okay na siya, magbablog ulit tayo. Papakita ko sa inyo ang ating natapos sa bahay. Kaya hanggang sa muli po, paalam.